Ang ganda ng kulay.
Alright, ayan, good day mga kamukha. Nagbabalik again, K D thirty-five Vlog. And for today's video ay meron tayong na-receive dito na parcel mula sa ating, isa sa ating subscriber na si Sir Alan uh, De Leon. Ayan, si Sir Alan De Leon. Uh, pinadala niya itong parcel na ating gagawan ng uh, sample test. Ayan, so ito ay meron siyang pinadala na uh, isang klase ng gold ore. Ayan, kung makikita nyo, eh, para siyang Uh, sa tingin ko ay hindi siya gold ore. Uh, ang tawag namin dito ay mulok. Ayan, so para siyang mulok pero parang magkamukha siya nung ginawan ko ng sample nung nakaraan kong vlog. Uh, ayan, at uh, ito ay ginawan ko na rin siya ng sample. Ayan, dinikdik ko siya kanina at ginawan ko ng sample. So uh, ang lumabas na sample niya ay negative, wala siyang laman. Ang laman lang niya ay pyrites. Okay, at uh, ito namang isa ay yung uh, Uh, dinikdik niyang gold ore. Itong pinong dinikdik niya. So ito ay ginawa na, na rin natin ng uh, sample kanina. Ayan. So hindi na natin sinama sa ating video para hindi hahaba yung ating uh, vlog ngayon. So Ito, sinampol ko kanina, ginawa ko ng sample test. Tatlong beses ko ginawa ng sample test. Negative. Ayan, so negative din siya. Wala siyang, walang lumabas na sample. Uh, pyrites, pyrites lang yung lumabas. So, uh, ang tanging concern ko ay itong alahas na to. Ayan, itong alahas na to ang ating concern dahil uh, meron siyang marka na uh, twenty-one K. Ayan, kung makikita nyo dito ay meron siyang marka na twenty-one K. Ibig sabihin twenty-one carats. So, ang gagawin natin dito ay uh, imamagnet test natin. Kung mamag, kung uh, mamagnet siya, mamamagnet siya, ay ibig sabihin bakal na gold plated lang. Pero kung hindi siya mamagnet, okay siya. Ngayon, pagkatapos natin mamagnet, i-nitric acid natin siya gamit itong ating uh, fourteen carats at saka itong ating uh, eighteen, eighteen, uh, bali eighteen pataas to, eighteen to twenty-two carats itong isang to. So, uh, tara at itetest natin itong ating uh, itong alahas na to. Kaya ano kaya nangyari dito sa <laughs> alahas na to na U P U P? Ayan, so let's go. Okay, ayan, we're back. So itong gagamitin nating magnet. So ito malakas to, malakas siya magmagnet ng bakal. Ayan. Ito rin yung ginagamit ko sa pag nagmamagnet ako ng linang. Oh, negative, negative. Hindi siya bakal. Okay, so ang gagawin natin, ikukuskus natin dito sa bato. Ayan, hanap lang tayo ng makinis. Dito. Kakaskas natin. Diinan lang natin kasi uh, para makuha natin yung kaloob-looban niya. Kasi pagka gold-plated, sa ibabaw mo lang siya makukuha. Kaya mas kailangan diinan mo yung pagkuskus. Medyo puti siya eh. Yan. Okay, so lagyan natin ng, unahin natin dun sa fourteen carats. Ngayon, pagka lumusot siya dito, mas mataas siya. Walang reaksyon. Walang reaksyon.
Ayan, subukan natin dito sa... Ito malakas to eh. Uh, sa tingin ko nasa twenty-two carats pa ito. Pwedeng pang test. Kasi ayan oh, medyo umuusok-usok pa. Ayan, pag pinatak natin to at uh, nawala to, ibig sabihin, hindi siya twenty-one K. Ayan, nawala. Naku po. Nawala naman. Nawala. Kinain ng nitric acid. So, ibig sabihin, oh, nawala. Ibig sabihin, hindi ito, hindi peke ito, hindi tama yung marka niya na twenty-one K. Ayan oh, may marka siyang twenty-one K. Ito siguro mga, oh yan, pumasok naman siya sa fourteen K, fourteen carats. Pumasok siya sa fourteen carats. Nakalusot siya sa ating fourteen carats test. So ito nasa fourteen K lang siya, pababa. Ayan, so wala tayo kasing ano eh, wala tayong pang test na sixteen K. Ayan. So ito tunawin natin kasi yun yung request ng ating subscriber. Tunawin na lang daw at gawing pera. Ibenta natin. O kaya ako na lang bibili dito pagka naluto siya. So tara sa refinery at doon natin lutuin. Alright, ayan. So bago natin bago natin tunawin itong ito bago natin siya tunawin, para sa mga nagtatanong, ayan kung saan ito mabibili. Ayan, may nagtatanong sa akin, may mabibili bang ganito sa uh, Lazada o kaya sa Shopee? So wala po tayong mabibili na ganito sa Shopee o Lazada. Nag-search ako pero wala. Ang mabibili mo lang sa Shopee at Lazada ay ito, yung ganito. Kaya lang mahal siya. Nasa three hundred fifteen yata bili ko nito. three hundred fifteen. Ayan, so P M lang kayo dito kung gusto nyong bumili. At saka ang gustong bilhin din ay itong borax. Ito po yung ginagamit ko, borax. Hindi po yan asin. Ayan, ito yung laging tinatanong sa akin kung ano yung nilalagay kong puti. Ayan, borax po yan. Ayan, so P M lang kayo kung gusto nyong bumili ng borax, lutuan, uh, mercury. Uh, pero yung nitric acid, pwede akong magbenta ng nitric acid kaya lang konti. Hindi siya pwedeng magbenta ng ano, ng marami kasi stricto sa G N T. So mali maliit lang na bote yung paglalagyan ko ng nitric acid. Okay, uh, ang gagawin natin ay painitin muna natin to, saka natin lagyan ng borax. At pagka natunaw yung borax, saka natin ilalagay yung ating uh, ito, ating tutunawin. Okay.
Okay, ayan, at natunaw na yung ating nilagay na borax. Pwede na nating ilagay itong ating tutunawin. Ayan, so yung gamit po ng ating borax ay uh, ito na lang yung simpleng explanation ko. Para sa akin ha, uh, ang gamit kasi ng borax, uh, kung baga eh, kung nagluluto ka ng itlog, nagprito ka ng itlog, yun yung pinaka nagsisilbing mantika niya, parang mantika niya, mantika ng ginto, para hindi siya dumikit dito sa ating lutuan. At saka, ang gamit ng borax ay para madaling matunaw yung ginto. Yung iba sabi, para kumintab daw yung ginto. Ayan, so kanya-kanyang ano, kanya-kanyang uh, anong tawag doon? Uh, kaisipan. Ayan. Okay, so pag niluto naman natin to, kahit mag-umpisa tayo ng malakas na apoy, kasi hindi siya ano, hindi siya buhangin, hindi siya gold dust. Uh, ito kasi is solid na, metal na siya. Yun yung laging sinasabi ko, pagka magluto kayo ng ginto, pagka gold dust o kaya gold rush yung iyong lulutuin, kailangan ganito kahinang apoy. Ayan, ganyan lang kahinang apoy. Tapos uh, unti-unting uh, dadagdagan nyo yung apoy kapag napapansin yung napapansin yung paunti-unti nang natutunaw yung niluluto nyong ginto. Wag, wag kayong mag-umpisa, wag na wag kayong mag-umpisa ng malakas na apoy, kasi pag nag-umpisa kayo ng malakas na apoy, may, may tendency na ibubuga ng malakas na apoy yung lulutuin yung gold dust. At mapapansin yung pumitik, pumipitik-pitik siya. Kaya may, may, ma, may maririnig ko yung tunog na pumipitik-pitik siya. Yun yung, uh, yun yung sinyalis na binubuga ng apoy yung niluluto yung gold dust. Okay, so tuloy tayo.
Okay, ayan. So, unti-unti na siyang natutunaw. Ayun. Ayan, so malapit-lapit na siyang maluto. Okay. Ayan. Antayin lang natin medyo tumigil yung pitik-pitik niyang ganon. Pitik-pitik. Ayan, so pwede naman nating gawing ano to, gawing mas mataas sa fourteen K pagka meron tayong uh, aquaria, i-aquaria natin.
Ayaw ah. Ako. Ano ba yan? Ano ba yan? Ayaw. Ah. Ang ganda ng kulay ah, parang twenty-four. Ang ganda ng kulay. Para siyang twenty-four K. Doon tayo sa mas malinaw. Yun oh. Pero magaan siya. Yun kasi dahil malaki siya pero magaan. Dahil siguro sa mababa yung carats. Yun, magaan eh. May nanigas na borax. Ayan, so tara at timbangin natin kung ilang grams ito. Let's go. Okay, ito na. Timbangin natin. Magaan siya eh, magaan. Dito. Lagyan natin ng five grams. Ayan, subukan natin itong five grams. Ito ay katumbas ng two point five grams. So, bigyan, ay lagyan natin ng dalawa. Bali, five grams. Tingnan natin kung kaya. Oh, mabigat sa ginto. Mabigat pala ito. Okay, dagdagan natin ng dagdagan natin ng isa, bali seven point five. seven point five grams. Ayan na. Medyo mabigat na dun sa bato. Lagyan natin ng lagyan natin ng half grams. Itong lapu-lapu ay katumbas nito ay uh, half milligrams. Ayan. Half grams. Uh, five hundred milligrams. Ayan, lagyan natin doon. <coughs> Ayun, sakto. Oh, sakto.
Ayan. Siguro yung ganitong kalaki na mga eighteen, eighteen carats, nasa ano to, nasa ten grams. eight to ten grams ito. Kaya lang magaan siya dahil, dahil siguro sa fourteen K pababa. fourteen K or sixteen K siguro ito. fourteen or sixteen K. Kasi nung tinis natin sa nitric, tinis natin sa nitric acid na fourteen K, hindi siya natunaw. Uh, oo. Pero nung tinis natin sa eighteen K na solution, yun, natunaw siya. Ayan. So ito ay tatanungin muna natin sa may-ari kung anong plano niya dito, kung ibebenta dito o ipapadala ko, ipapadala ko ulit sa kanya. Ayan. Balato na lang, Sir Alan. <laughs> Sir Alan De Leon, ayan, balato, baka naman. Ayan. Sa mga gustong magpaluto pala dyan, ayan, i-P M nyo lang ako. Alright, ayan. So, ang timbang pala, nakalimutan kong sabihin kanina, ang timbang nito, ang total ng timbang niya ay uh, seven. <coughs> Ayan, excuse me po. Ang total ng timbang nito ay seven grams. So, pag ito binenta natin, sigurado bababa ito. Uh, mababawasan siya, magiging six point eight, mga ganun. six point eight or six point seven. Ganun kasi nangyayari pagka nagbenta kami na may bawas at may bawas. Ayan, so nung tinimbang natin ngayon ay uh, seven grams siya. Ayan, so hindi ko alam kung magkano ang fourteen carats or sixteen carats ngayon na ginto. Ayan, so yun. Sa mga gustong magpaluto dyan, ayan, i-P M nyo lang ako. Uh, kung gusto nyo magpaluto ng ginto, ayan. At ito ay nag-reply na yung ano, nag-reply na si Sir Alan at sabi niya, ipapadala ko daw sa kanya ito. Ayan, binigyan ako ng ano, two five, two thousand five hundred. Ayan. Binigyan tayo ng two thousand five hundred. Ayan, so yun. Ang, uh, kaya pala hindi ako nakapag-upload ng mga video nitong nagdaang araw kasi uh, nasa ano pa, nasa hospital pa yung aking papa, nasa I C U pa. So gusto ko lang magpasalamat kina uh, dito akong listahan ko. Ayan, so gusto kong magpasalamat kina Sir Ariston Chingats. Ayan, nagbigay ng uh, tulong sa atin about uh, para sa ating uh, para sa gamot ni papa ko. Uh, Ariston Chingats, ayan, maraming salamat. At kay uh, asan yun? Japper T V, ayan, maraming salamat Sir Japper T V. At si Sir Marlon Pasio, maraming salamat. At sa tatlong nagbigay ng tulong din na uh, nagbigay ng tulong sa akin na ayaw ipa-mention yung kanyang pangalan. Ayan, so maraming salamat sa tatlong yun. Ayan, uh, salamat talaga. At uh, yun. Uh, hindi ko alam kung kailan ako susunod mag-upload dahil sa problema namin ngayon. Kaya nasingit ko lang to gawan ng vlog kasi uh, matagal na sa akin to eh. Nasa one week na siya na ipadala ito. So kailangan kong gawan ng vlog para mapanood ni Sir Alan. Ayan, maraming salamat at uh, uh, yun, hindi natin alam kung kailan tayo mag-upload ulit. Ayan, so hanggang dito na lang at kung may katanungan kayo about sa video na to, mag-comment lang kayo at pa-like and share na lang at, at pa-subscribe. Ayan, maraming salamat.